Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Hinikayat umano ni Senador Lito Lapid ang aktor at F P J's Ang Probinsyano star na si Coco Martin na pumasok sa larangan ng politika. Ngunit ayon kay Coco, hindi ito bahagi ng kanyang plano sa kasalukuyan. Ibinahagi ni Lito ang naging usapan nila kung saan sinabi raw ni Coco. Sabi niya, "Wala po talaga akong planong magpolitika. Dito na lang muna ako." Ipinaliwanag pa ni Coco na ang kasikatan na tinatamasa niya ngayon ay isang pansamantalang biyaya na nararapat gamitin ng tama at may maingat na pagpaplano. Ito naman ay pansamantala lang, kasikatan natin. Tulad mo, sinabi umano ni Coco kay Lito na dating naging sikat ding action star bago pumasok sa politika. Sinabi rin ng aktor na mahalaga para sa kanya na samantalahin ang pagkakataon habang nasa kasagsagan ng kanyang karera. "Tito, nung sumikat ka, sinasamantala ko habang sikat ako. Hindi permanente ito." Dagdag pa ni Coco, bahagi ng kanyang plano ang mag-ipon at maghanda para sa hinaharap, lalo na't batid niya na ang kasikatan sa industriya ng showbiz ay hindi panghabang buhay. Kaya sabi niya, mag-iipon tayo. Bagamat hindi pinapangarap ni Coco ang pumasok sa politika, kitang-kita ang dedikasyon niya na magbigay inspirasyon sa pamamagitan ng kanyang trabaho bilang aktor, producer at direktor. Sa pamamagitan ng kanyang mga proyekto tulad ng F P J's Ang Probinsyano at iba pang pelikula, ginagamit niya ang kanyang platform upang magbigay ng positibong mensahe sa publiko na tila bahagi na rin ng kanyang misyon bilang isang public servant sa ibang paraan. Coco Martin nagsalita na tungkol sa usapin ng pagpasok sa politika. Sa gitna ng mga espekulasyon at mungkahi mula sa mga kasamahan sa industriya, nagbigay na ng pahayag si Coco Martin ukol sa posibilidad ng kanyang pagpasok sa politika. Maraming beses nang natanong ang aktor at direktor kung may balak siyang tahakin ang landas ng serbisyo publiko, lalo na't malapit siya sa masa at tanyag bilang bida ng mga teleserye tulad ng F P J's Ang Probinsyano. Mungkahi ni Lito Lapid, isa sa mga matibay na nag-udyok kay Coco na subukan ang politika ay ang batikang aktor at kasalukuyang senador na si Lito Lapid. Ayon kay Senador Lapid, naniniwala siyang ang kasikatan at karisma ni Coco ay malaking kalamangan kung sakaling tumakbo ito sa halalan. Sa isang panayam, ikinuwento ni Lapid ang naging pag-uusap nila ni Coco. Ani ng senador. Sabi niya, "Wala po talaga akong planong magpolitika. Dito na lang muna ako."
'Ito naman ay pansamantala lang, kasikatan natin. Tulad mo,' sabi niya sa akin. 'Tito, na yon, nung sumikat ka. Tito, sinasamantala ko habang sikat ako. Hindi permanente ito. Kaya sabi niya, mag-iipon tayo." Bagamat suportado ni Senador Lapid ang kahit anong desisyon ni Coco, ramdam nito ang potensyal ng aktor sa larangan ng politika. Ngunit malinaw na ipinahayag ni Coco na mas nais niyang manatili sa entertainment industry. Pagtutok sa showbiz sa kasalukuyan, mas pinipili ni Coco na bigyan ng focus ang kanyang karera bilang aktor, direktor, at producer. Kilala siya bilang isa sa mga pinakamahuhusay na artista ng kanyang henerasyon, at ang tagumpay ng kanyang mga proyekto ay patunay na epektibo ang kanyang kontribusyon sa industriya. Sa pamamagitan ng kanyang mga palabas, tulad ng F P J's Ang Probinsyano, mas lalong napalapit si Coco sa publiko. Hindi lamang bilang artista, kundi bilang isang tagapaghatid ng kwento ng buhay ng Pilipino. Sa mahabang panahon, nakilala si Coco bilang isang mukha ng katarungan at inspirasyon, bagay na nagbigay daan upang mas lalong tangkilikin ang kanyang mga proyekto. Sa kabila ng pagtanggap ng mga ganitong papuri, nananatiling grounded si Coco. Ayon sa kanya, ang kasikatan ay hindi permanente at dapat lamang na sulitin ito habang nasa rurok pa ng tagumpay. Idinagdag din niya na mas mahalaga ang pag-iipon at paghahanda para sa kinabukasan kaysa sumabak sa politika. Pananatiling inspirasyon. Bilang isang aktor na malapit sa masa, hindi maikakaila ang malaking epekto ni Coco Martin sa lipunan. Ang kanyang imahe bilang isang tagapagligtas sa teleserye at ang kanyang dedikasyon sa mga kwento ng karaniwang Pilipino ay nagbigay sa kanya ng natatanging lugar sa puso ng publiko. Para sa marami, tila likas na kay Coco ang pagiging leader dahil sa kanyang karisma at kakayahang umantig sa damdamin ng masa. Gayunpaman, mas pinipili ni Coco na manatili sa showbiz kung saan maaari niyang gamitin ang kanyang talento upang magbigay inspirasyon sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang mga proyekto. Hindi sarado sa politika? Bagamat mariing sinabi ni Coco na wala siyang plano sa politika sa kasalukuyan, nananatiling bukas ang posibilidad na ito sa hinaharap. Hindi naman malayong maisip ng marami na kung sakaling magbago ang ihip ng hangin, maaaring masaksihan ng sambayanan ang pagbabagong ito sa karera ni Coco. Sa ngayon, masaya si Coco sa kanyang tinatahak na landas. Nais niyang sulitin ang kasikatan habang siya ay nasa rurok nito at gamitin ang kanyang mga natatanggap bilang paghahanda sa mas mahaba pang biyahe sa buhay. Final words. Ang desisyon ni Coco Martin na manatili sa entertainment industry ay patunay ng kanyang pagpapahalaga sa kanyang craft at commitment sa kanyang mga manonood.
Bagamat maraming naniniwala na kaya niyang maging leader sa politika, mas pinipili niyang ipakita ang kanyang pagmamalasakit sa bayan sa pamamagitan ng mga kwento ng buhay na kanyang inilalahad sa harap ng kamera. Sa huli, ang desisyon ni Coco ay nagpapatunay na ang bawat tao ay may sariling paraan upang makapaglingkod at makapagbigay inspirasyon sa iba. Sa kaso ni Coco, ang kanyang talento at dedikasyon bilang artista ang kanyang paraan upang patuloy na maabot ang puso ng masang Pilipino.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.